Maigi na pong nagkukwentuhan tayo habang inihahanda ko to ating mga rekado. Okay po ba sa inyo? Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko dahil mahal mo ko? Sino po ba nagsabi nun? Sino ba? Anong pelikula? Pakisabi nyo nga. Eh, ang sabi ng baboy, ganito. Nagugutom ba kayo kaya kakainin nyo to? O kakainin nyo to dahil ito lang meron kayo? O yan! <laughs> Sige nga, kayo mag-isip. Baguhin nyo ibang linya. Pagkatapos, i-post nyo. Bahala na si Batman. Kung sino magpangiti sa akin, pag nabasa ko, eh, bigyan natin ng konting uh, pampagana. <laughs> Huwag nyo sabihin hindi nyo kaya. Kaya nyo yan. Sinasabi nyo nung wala. Pero meron, meron, meron. <laughs> O, sino po nagsabi nun? Medyo hindi ko na natatandaan eh. Ano bang pelikula yun? Sino nga? Pakisabi. O basta, ilagay niyo po ako sa comment section. Kung gusto niyo, i-video niyo pa. Pag ako'y nangiti, eh kayo panalo. Alam niyo naman, isang ngiti niyo lang, limot ko na. <laughs> Kumanta pa. Magsimula na tayo. Ang pangalan po ng ulam natin ngayon is, syempre baboy eh. <laughs> Magpainit po tayo ng mantika. Pag mainit na, ilagay na natin ang ating baboy. Huwag nyo itatapon ito. Gagamitin natin yan pang sabaw mamaya, pampalapot. Parang may mahahaba pang hibla ng baboy eh. So ginugupit-gupit ko para lumiit ng konti. Ito po'y pitong minuto ko nang piniprito. Eh kung gusto nyo pa na tustahin at maging mapula, bahala po kayo. Pero palagay ko, eh tignan nyo. Mukhang okay na eh. Siguro mga isang minuto pa. Ilalagay ko na po yung ating talong. Tinanggal ko na po ang tubig nitong talong at baka mamilansik. Alam niyo naman, tubig at langis. Hmm, yan. Piprito po natin yan sandali. O, nakita nyo, medyo pumupula-pula na ng konti. Alam niyo naman, ang talong, mahilig yan na kumain ng maraming mantika. O, nakita nyo, wala nang mantika. Prituhin pa natin hanggang sa pumula-pula at maging tostado ng konti. Alog lang kayo ng alog na ganyan. Kung hindi po kayo marunong mag-alog-alog, gumamit na lang kayo ng sandok at baka sa sahig nyo pulutin yung inyong talong. <laughs> Kung sahig nyo ang mabusog. <laughs> O, ito. Mga apat na minuto ko po itong pinrito. Oh. Tignan nyo. Okay na yan. Eh habang may konting uh, mantika pa, lagyan na natin ng maraming bawang. Bawang lang po ang katapat nito. Wala nang kung ano-anong sibuyas at kamatis, cheche bureche. Takbo. Yan lang. Oh, sige. Halo ng sandali. Lutuin ng mga tatlumpung segundo. Lagyan na natin ang ating siling pula. Pampakulay. Halo ulit.
Ito po yung pinagbabara, nakita nyo ba? Lagyan natin ng konting tubig para may sabaw. Dalawang cup po yun ng tubig. Pagkatapos ng siling pula, ilalagay ko na po itong ating sibuyas na mura. Malalaki ang aking hiwa ng sibuyas na mura, nakita nyo ba? Maganda, di po ba? Parang Pasko. May pula, may berde. Sige. Ilagay na po natin itong pinagbabara ng medyas. Hindi pala medyas, ng uh, baboy. <laughs> Konti-konti lang ha. Hindi ko na po titimplahan yan kasi may timplado na yung ating baboy na ilalagay mamaya eh. Gusto nyo pang maglagay ng konting paminta, bahala po kayo. Ng konting toyo, bahala po rin kayo. Dinagdagan ko. Yung nakita nyo kanina, asukal po yun. O konting asukal din. Konti lang ha. Haluin natin konti. Lagyan nyo ng konting oyster sauce kung gusto nyo. Ayan. Haluin po natin sandali. Sandali nga, tikman natin. Magandang tignan, pero tignan natin kung ano lasa. Baka naman walang lasa, mapahiya ako sa inyo. <laughs> Panalo, okay na. O ngayon, para creamy po ang dating, lagyan natin itong binating itlog bago natin patayin ang apoy. Hmm. Huwag nyo nang hahaluin. Takpan nyo lang sandali. O ayan, nakita nyo na pagkatapos ng tatlumpung segundo, luto na yung itlog. O ngayon, pag alam nyong luto na yung itlog, tsaka natin ilalagay itong baboy bago kayo kumain. Para malutong pa yung baboy. Palagay ko hindi ako mapapahiya sa inyo mga kaibigan. Tignan nyo nga ito. O ngayon, ano po sa tingin nyo? Nagugutom ba kayo kaya kakainin nyo ito? O nagugutom kayo at gusto nyong matikman ang luto ko? Naka naman ha! <laughs> O, naparami po ako ng luto. Eh sobra pa, baka gusto nyo dumaan. Pakiusap lang ha, kalalaba lang ng matanda. Sa likod po kayo dumaan at yumuko kayo, yung sampay. Baka masigawan kayo. Huwag kayong dadaan sa harapan at sarado po yung tarangkahan at baka dumaan ng Meralco. Alam nyo na, bayaran eh. <laughs> O si Ron Bilaro, until the next time.